So for today's video, and andito tayo sa may bayan ng Indang, no. Bibili tayo ng dalawang 25 kilos na bigas. So bali 50 kilos na bigas, no. So yun eh para doon sa Team Low Profile, no. From Talapoka and Monkey Woman, kaya solid talaga, no. So alam naman natin yung nangyari sa Bagyong Kristine, no. So talaga binayo yung Batangas. So isa sa mga naapektuhan talagang maigi is yung low profile, no. So tayo naman, lumapit tayo kina Pangulong Notnot, sa tropa. Shout out Team Low Profile, solid kayo, shout out sa inyong lahat. Kina Pops Lance, no. Kaya kung anong maitutulong natin. So ako naman, di ako nagdalawang isip na lumapit kay Talapoka. Kaya yun. Dalawang sako or dalawang 25 kilos na bigas. Kaya yun. Nandito agad tayo. Binili agad natin ng dalawang sako bigas kasi inahabol na rin natin yung oras kasi i-repack pa natin yan. Kaya yun. Pero dyan, nakipagtawaran muna ako dyan kasi siyempre mahirap makipagtawaran sa bigas. So, nung sinabi ko naman na ganito, ganito, ganyan para doon sa mga nabahaan or nabagyo. Sabi ng may-ari, shout out sa may-ari sa bigasan na, hindi ko nakuha pangalan mo, boss, shout out sa'yo, boss. Kaya yun, binigyan tayo ng discount dyan. Kaya let's go, bayaran na natin yung bigas.
Ay, sorry.
Pin mo muna, teka lang, huwag mo na pala. Pambigay ko. Batangas. Batangas. Oh, nabahaan ka ba?
Tara, okay. Hey, go. Okay. So, yun. After natin na bumili, no, dalhin na natin ito doon sa 13, sa tropang low profile, kina Boss David. So, tulong na lang tayo mag-repack kung merong i-repack, kung maraming i-repack, tulong na lang tayo. So, shortcut na tayo. Dito tayo dadaan sa may Pangil. Ang labas nito is Alfonso na, Pangil, Alfonso. Doon dadaan sa may kumpare ni Lods Alfred Banga. Shout out Lods Alfred Banga. Gamit natin motor si Peng. Peng, gamit natin motor. Uy! So yun, after ilang minuto natin nag-drive, so nandito na tayo sa base ng Team Low Profile, no? Concho. So ayan, tinatakal na po nila Boss Teddy, no? Pangalawang pangulo ng Team Low Profile. Shout out talaga sa inyo, no? So nandyan din si Boss Jeff, no? So ayan, takal na takal talaga yan, no? So bilib ako dala dito sa tropan to, no? Tsaka dyan sa asawa ni Boss Teddy, pagkadating takal agad. Kasi medyo marami pa kasing ginagawa dyan, eh, no? Nagse-separate pa doon sa mga goods, no? Sa mga damit na dadalhin. Kaya yun, yan, nagtakal pa rin, nag-ano pa rin, nag-ayos na naman sila ng damit. So marami yan. So daming dumating dyan na mga damit na para doon sa ano nga, sa Lian, Batangas nga. So grabe, sobrang dami. Kaya syempre after nung balot-balot, ayan ang nangyari. Napatagay ng konti. So isang barangay, okay? So after noon, eto nangyari. Abala ko tuloy yung tropang low profile, si Lance, si Daniel Puring, si Boss Ray. Abala ko sila lahat dahil nasiraan talaga ako.
Shout out!
Yun, shout out kay Boss Ray. Hindi ko talaga alam yung asawa ni Pops Lance. Galit na galit na, nakasimangot na. Sorry, sorry ma'am. Sorry, sorry talaga.
Hindi kaya ng hangin yan.
Hindi talaga kaya. Talaga na.
Malambot siguro kanina kaya ganyan. Gulong eh. 17, 19. Ako nakarating pa ng Pangil. Hindi ko nakita na.
Dumaan na yan si Daniel Puring paglabas ko. Dumaan na yan. Ang problema, yung motor ko nasa loob. Kaya nilabas ko pati helmet.
Hindi ko nakita.
Grabe. Hirap na hirap kami dito, Gar.
Up, yeah, okay. Taikot yung mags.
Dito sa kabila. Dito mo tukudan. Para may isa sa kabila.
Hirap na hirap kami, Gar. Grabe. Lance, alisin mo na yung hazard mo, Lance. Baka malobat ka pa, Lance. Grabe talaga yung tropang low profile. Ikot pa rin. Wait, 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 wait. Teka. Hirap na hirap kami sa gulong na to, ah. Wait. Gumalaw! Oh, thank you. Center stand mo na. Ayan, ayan, ayan. Thank you, thank you. Buti na lang, re-rest back talaga ako. Whew! Grabe talaga, team low profile. Babalik pa. Sino yung babalik? Si Boss Ray?
Kukuha daw ng tools.
Huh!
Pagbalik niya eh.
Ayun na, ayun na.
Ayun na.
Ayun na si Boss Ray. Oh. <laughs> Ayun na si Boss Ray. Naka-Fortuner yan. Grabe.
Ang galit mo ito.
Oh, pwede na persen yan.
Wala na pepersin.
Pwede na. Okay lang matipak yan, okay lang.
Total, malapit na Pasko, okay na mag-ingay.
Oh. Hindi, okay lang yan. Okay na matipak yan. Wala problema. Ayun na si Boss Ray. Biglang dumating. Ayun na si Boss Ray.
Tama amin. Tama.
Talaga, maraming salamat talaga.
Sige.
Ha?
Malabas.
Oo.
Hindi, hindi gumagalaw eh.
Sige. Ayun, lalabas.
Ay, applies mo na. Akin na yung ko.
Wala, hindi kaya.
Hindi, hindi.
Hindi kaya.
Ipigting ko lang to. Yung, ah.
Hindi nga mabukas, hindi mabukas. Hindi mabukas.
Eh, anong nangyari dyan? Bakit ganyan yan?
Hindi, kapraso na kayo rin. Oo. Lalabas na. Ayan na. Sige, persa lang. Stuck daw ho eh. Okay, ikaw.
Stuck na 2 buwan mahigit. Ngayon lang, bakit pinlock nila yan? Pinakabit nila. Saka tayo sa mga kaibigan. Patuloy na.
Maliwanag ka pa rin nandun eh.
Ah, kaya na, kaya. Okay na yan.
Eh, ayun na oh.
Papakita ko lang sa bahay.
Ayun na.
Babalik lang ako, re-rest back ko lang.
Eh, huwag na yun.
Alam ko na gumawa sa akin yan. Next week, bago yung mga name tag doon. Next week, bago yung mga name tag doon.
Na, praso na ako yun rin.
Akin na yung long nose mo.
Ha?
Tanggalin ko lang ito ano.
Hindi nagalaw.
Hindi, yung long nose, yung preno. Yung preno. Akin na yung long nose mo. Akin yung long nose mo, long nose.
Hindi nga mabukas eh.
Dito ka na mag-adjust sa preno rito.
Wala yan.
Wala, di mo adjust yan.
Wala ba dyan?
Wala yan. Asan yung long nose mo? Grabe, kaya talaga sa mga to. Kapag low profile. Bakit may tibak dito, Lance? Kanino itong tibak ko, Lance? Hindi kay misis mo to, ah. Matibak-tibak ito, Lance.
Ito na lang. Tapusin natin.
Asan yung long nose mo?
Adjust ka. Hindi naman ma-adjust yan. Hindi nga, maluwagan.
Hindi, ayun na, ayun.
Ilalabas natin.
Ito, ito.
Lalong mas mahirap yan.
Hindi, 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 hindi. Hindi, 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 hindi dyan. Hindi, hindi.
Hindi na, ikapit na dito. Hindi na.
Akin na yung long nose mo.
Naikot din oh. Sa gitna. Yung cable niya.
Kaya long nose, bakit asan yung long nose mo?
Ano lang.
Tanggalin mo yan.
Luluwag natin.
Ito pag niluwag to.
Para hindi siya Ayan, ayan.
Ayan, okay.
Hindi rin.
Sige, sige, try mo, try. Sige, okay lang, mabasag.
Yun. Yun.
Sige, kuya. Tuloy, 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 tuloy.
Yun. Ayos na, ayos na.
Nagalaw na, nagalaw na.
Sige, sige.
Yun.
Sobrang higpit ng preno mo.
Oo. Wala na, di ko na ginagamit yun eh.
Kasi Max.
Ano na lang yun.
Dito, dito.
Tiga, tiga, tiga.
Ingat. Oh, ayo.
Tiga, tiga, tiga.
Sige, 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 okay lang, masira yung motor.
Pag ganun din, pag ganun.
Sige.
Hindi nasira. Ingatan nga natin at aalagaan.
Sige yan, okay yan. Sige, andito ako. Sige, oh.
Baka sumaba.
Sige, okay lang, hawak ko yan.
Sige.
Sige, sige, okay lang, dito ako. Sige, okay lang, dito ako. Sige, sige.
Hindi makita eh.
Sige, baba mo. Tama, tama, tama. Yan, yan.
Ha?
Ikot mo, ikot mo.
Ilahin mo na, ilahin mo na, ilahin mo na.
Di ba sinasabi sa'yo? Ayun na.
Okay.
Baka may malaglag rin ng mga busing wala dyan.
Wala, walang busing. Wala yan. Gear lang yan.
Wala, gear lang yan, gear, gear.
Nasa labas ang busing yan.
Oo. Huwag mo na ibalik yan.
Wala.
Hindi man ako na preno dyan eh.
Dire-diretso ka.
Oo, hindi man ako na preno dyan, unahan lang.
Huwag, mahirap na. Maganda na yun, meron yun.
Kaya luwagan muna natin to. Putang ina talaga. Kung sino ka mang...
Shout out! Hindi ako makita, ang dilim ko kasi yung itim.
Oo, ganun talaga. Huwag ka na magano.
Tawa pa si Sil. <laughs>
Naka-video tayo. <laughs> Shout out pa dito.
Ilaban mo ko, Sil.
Oh, yeah, yeah.
Yun na, nakita ko siya. <laughs>
Ayop talaga.
Awit.
Ano nangyari doon? Grabe lang. Ano nang ginawa sa akin?
Parte yan ng hanap buhay.
Ha?
Parte yan ng hanap buhay.
Ginawa sa akin, grabe. Ang ina talaga.
Ang hangin naman gulong.
Pahanginan. Di ba, ano yun, naka-hazard ka?
Ban, baka namoy.
Di ba delikado sa baterya mo yan?
Ha? Hindi na. May baka may nadaan.
Tanggalin mo na yung helmet. Hindi man nakikita kanina, hindi ko man nakikita yan. <laughs>
Ano, okay na, okay na. Okay na dyan, okay na dyan, okay na, okay na.
Ito nakarating ako sa crossing ako.
Ano lalabas yan ha?
Grabe to. Alam nyo, lumampas to, nakarating na ang Amadeo. Si Daniel Puring talaga. Tapos, yun, hindi siya makita kasi may team tayo para.
Shout out! Hindi ako makita. Ang itim ng ano. <laughs>
May team tayo para. Ito rin naman, oh. Ito rin naman, oh.
Ayun!
Asawa ni Pops Lance, namamalansya. Sabi niya, dalawa na lang daw. Kaya okay na, go na. Hindi ko talaga akalain talaga na maplatan talaga ako ng ganito. Hindi ko alam talaga alanganing oras. First time nangyari sa akin talaga to. Kaya shout out talaga, Team Low Profile. Putang ina.
13 chapter.
Walang chapter-chapter. Team Low Profile talaga. Solid talaga yan. Yan. Ayan, si Pops Lance, oh, nakakotse pa. Si Boss Ray, gamit pa yung Fortuner niya. Dala yung gulong ngayon. Andun. Ayan yung SkyDrive natin, oh. Walang gulong. Oh. Ito, nakarating pa ng Alfonso.
Tapos yung asawa ni Pops Lan namamalansya. Ano, ilan na lang yung pinaplansya bago tumakbo rito?
Dalawa.
Oh, dalawa, di ba? Dalawa na lang. Ano, dalawa na lang to. Okay na, oh, di ba? Oh, grabe. Ah, oh. Ala, si Boss Ray, nahirapan talaga sa gulong natin. Hindi ko alam. Pero nahirapan si Boss Ray. Ano yung vulcanize? Talaga. Hindi ko alam. After nito, magkakape tayo dun. Balik tayo dun. Magkakape tayo dun. Ah, sumama na asawa ni Boss Ray, no?
Hindi, kanina pa kasama. Kanina pa.
Kasama?
Kanina pa sakay.
Ayun.
Oo.
Ah, nakakaya naman doon sa asawa ni Boss Ray, no? Grabe. Yun yung Boss Ray!
May butas, Ray? Wala. Ay, pinasingaw nga.
Wala butas.
Wala.
Sabi ko na, pinasingaw eh.
Kasi yan kasi sira yung balbula.
Ha?
Sira ang balbula.
Hindi, pwede na palambutin yan, Boss Ray.
Sa akin eh.
Ngayon, pwede na.
Pwede palambutin natin kasi hindi natin maano yung tambutso niyan.
Sira. Sinapunan ko kanina, nabula-bula.
Pwede natin palambutin pa.
Hindi naman kakasya.
Eh kung may pasok natin,
Eh,
Papalitan.
may bomba naman eh.
magkukun yan.
Kasya.
Pero siya ito. Okay. Pataas, pataas. Eh, yung stand, yung stand.
Eh, ano mo, ito mo bilis, mabigat. Ay, kalay na ako.
Kasi kung palamutan natin, baka
Uy! Ano nangyari?
Gigiri.
Kaya, puma. Puma kay Ray.
Na. Hatakin mo po rin, hatakin.
Grabe, gar. Sulit talaga, team lowprofile.
Dito kaya natin yan. Ako natin.
Hindi, palambutin natin ng konti, Boss Ray. May bomba naman tayo eh.
Asa mo?
Basta may sa gilid.
Nahihirapan kasi pag sumingaw sa gilid.
Akin, ako.
Okay, sige, sige, sige.
Hindi na kay Ray, hindi ko na alam yan.
Gilid lang na ganyan, oh.
Ayaw pa.
Yari, may spacer, oh.
May patukot-tukot pa rin pa.
Ay,
Hindi, sa labas yan.
di ka naman nagpe-preno sa likod, eh, no?
Wala, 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 wala.
Ano ni ano?
Mababay na yan.
Hindi, yaman na yan. Okay na yan. Okay lang yan.
Hindi talaga kung ko na.
Higpitan mo na lang yan, Boss Lance, ha? Yan, yan. Nandyan.
Kinigasan ko ng tuto para hindi sumingaw.
Sige, okay lang yan. Alam mo, hindi naman talaga yan butas, Boss Ray. Someone, ano lang talaga.
Ito kasi, nasaan yung motor nito?
Andiyan ko yan, eh.
Alay mo yun si Boss Ray pala, nakahiga na. Kasi galing si Boss Ray sa talyer, din nagpapalit ng gulong. So, yun nga, nagulat nga ako yun. Si Daniel Puring nakarating na ng Amadeo, Pangil. Sakop na ng Pangil to eh. Pero nakarating siya doon sa intersection. Grabe. Pati yung asawa nila na namamalansya. Yung dalawa, minadali.
Ang aking pinalansya, sinakyan na ng aso.
Yun, sinakyan na raw ng aso talaga yung kanyang plancha.
Oh, sige.
Hindi ko alam pero solid talaga, promise. Grabe, solid talaga yung ano. Shout out nga pala, ang mahal ng kape nyo, 80. Shout out sa inyo.
Pogi. Walang pala dala si Ilo.
Oo.
Di mo nakikita yun lang.
Oo. Pero thank you, nakapag-charge ako. Oo.
Kahit anong batak mo yan eh.
Oo.
Doon tinanggal eh. Kasya pa dalawang gulong. <laughs>
<laughs> So, shout out sa may-ari dito, no? Medyo mahal yung kape nyo, pero thank you. Maraming maraming salamat. Maraming salamat talaga. Yung kape nyo, 80, para ako nasa Baguio.
Sinagad ko mga hangin yan kasi may singaw kanina dito.
Okay lang. Thank you, thank you. Shout out sa inyo lahat.
Sinagad ko.
Thank you, Boss Ray. Maraming salamat talaga.
Yung helmet mo.
Oh, okay na, okay na. Maraming salamat, Boss Ray, ha. Medyo madilim tayo.
Kita ba tayo dyan?
Oh, hindi. Okay lang yan. Pero maraming salamat talaga. Maraming salamat. Grabe. Grabe, sulit talaga yan. Boss Ray, kasama pa yung asawa. Wala yung susi ko, ah.
Okay.
Kape.
Hindi na. Ingat na lang, ingat, ingat. Ingat.
Shout out, Daniel Puring, shout out. Sulit talaga to. Si Lance, shout out kay Lance, yung mag-asawa. Ma'am Lance pa, at saka si Boss Ray. Shout out sa kanila. Solid talaga. Yun. Shout out sa nag-flat ng motor ko. May araw ka din. Dalawang kakao sa'yo. Salamat. Ups Lance. See you tomorrow. Ingat, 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 ingat. Okay. Yan, solid yan si Boss Ray, oh. Naka ano pa yan, naka Fortuner pa yan. Yan. Ingat, ingat. Ay, ate, ingat. Thank you. Yan, naka Fortuner pa yan sila, oh. Solid yan, oh. Grabe, solid. Grabe. Alright. Uy, sana all chicks. Yun, oh. Solid talaga, Team Low Profile. Wala na ako masabi sa inyo. Grabe kayo. Solid kayo. Ayan si Pops Lance, oh. Ayun, naka-hazard, oh. Up ya. Yun, oh. Alright. Ano si Boss Ray, oh. Yun, oh. Alright, thank you.
Thank you, Boss Ray. Salamat, thank you. Maraming salamat. Thank you, thank you. Alright, thank you. Shout out, thank you. Team Low Profile. Thank you. Mabuhay kayo hanggang gusto nyo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Isa kayong tunay. My goodness, peace. So yun, kinabukasan, ito naman yung nangyari. Habang patakbo tayo sa charity at saka pahabol sa kanila, no? Naputulan tayo ng belt, no? Naputulan ng belt si Fake. Kaya yun ang nangyari. But okay lang naman yan, kasama sa pagmumotor yan, ano? Expect the worst. Ika nga lagi pag nagmumotor ka. So ganun talaga. So hindi na natin pinilit, no? So umattend na lang tayo sa charity ng Team Ultra. Kaya yun. Thank you, thank you. And salute Team Low Profile, kay Pangulong Notnot, kay Boss Teddy, kay Papa Lance. Sa inyong lahat, hindi ko na kayo maisa-isa, hindi ko na kayo mabanggit, no? Kay Boss Ray talaga, sobra naman Boss Ray. Thank you, thank you. Ginamit mo pa yung tuner mo talaga para lang ma-rescue yung isang motor natin na naplatan naman tayo. Kaya solid, solid, maraming maraming salamat talaga. Wala na akong masabi. So, salute, ingat palagi kayo, okay? And God bless. Siyempre, kay Talapoka, tsaka kay Monkey Woman, maraming maraming salamat. Wala na akong masabi, mga kapatid. So yun, hanggang dito na lang. God bless us all. See you around. Beep, beep.